Ako po si Ronaldo Rivero Cabral, uh, tubong uh, Lagonoy, Camarines Sur, uh, isang retiradong pulis. Uh, mahigit na thirty-three years po tayo na nagserbi, nag-serve sa Philippine National Police. Uh, but uh, before my uh, uh, stint in uh, the P N P service, ay na-expose na po tayo sa farming because of my father. So I grew up uh, basically dito sa lugar na ito, dito sa Sitio Tabog, Lagonoy, Camarines Sur. Since my childhood, uh, bali ito po yung parang playground ko. Itong uh, uh, farm na ito, uh, nakagisnan ko na meron kaming uh, fish pond, tilapia, at that time, uh, owned by my father. So tumutulong ako sa kanya sa pag-manage ng fish pond. So nagkaroon ako ng interest sa uh, tilapia, tilapia production, catfish uh, production because of my background. So sabi ko po na uh, matagal ako sa serbisyo. Then after retirement, ay binalikan ko po yung uh, hilig kong yon. At uh, nagtutok na po ko dito sa farm. Um, almost um, two years na akong retired at ito na po yung uh, aking pinagkakabalahan sa ngayon. So may nakaunting natipon man din po tayo. So retirement. So yan po ang uh, naging puhunan natin para mapaunlad, ma-develop itong area para makapag-focus sa uh, agribusiness, especially aquaculture. Uh, bago po po niyan, meron din na tayong uh, piggery. So yun din ang business ko noon, agribusiness, piggery, kasi nakita ko naman sa nanay ko. Yung nanay ko, uh, simula pa ng bata pa kami, ay merong backyard na hogs sa likod ng bahay namin. So naglagay din po tayo ng uh, mga hogs na alagaan, but unfortunately, because of uh, African Swine Fever, tinamaan yung uh, uh, mga inahin ko. Naubos almost uh, seventy-five heads na inahin, plus yung kanilang mga uh, piglets, plus yung mga fatteners, naubos po. So malaking hamon sa akin, at dumating pa yung uh, Typhoon Kristine na kung saan ay uh, nasira yung mga fish pen natin at uh, nakawala yung mga hito at tilapia. So sa pagkakataon pong yon ay uh, walang ibang pupuntahan yung ating mga ahensya ng gobyerno na handang tumulong, katulad po ng uh, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, uh, Regional Office five. So pumunta po tayo kay uh, Director Ariel Pioquinto. Nandun po yung suporta with all his staff. Yung uh, sa provincial office, then yung sa training sa Tabaco, ay uh, binigyan niya po ng instruction na tulungan kami rito. And uh, napabilang din po tayo bilang isang vice presidente ng Bicol Catfish Producers Association. Uh, na-organize lang po ito kamakailan at nasa uh, paunang hakbang pa lang po para makapag-formulate kami ng mga plano na kung saan ay matulungan din yung mga backyard uh, fisher folk, yung, yung nag-indulge uh, sa catfish farming. So, ito pong uh, assistance na ibinigay sa atin ng uh, B F A R five ay uh, napalaki, napakalaking bagay. Kasi napabilang po tayo doon sa first batch ng uh, training na sinagawa sa Tabaco City. Doon sa kanilang uh, Regional uh, Fisheries uh, Training uh, and Coordination Division na sinagawa sa Tabaco. Uh, kabilang po tayo sa first batch na galing po sa iba't ibang uh, munisipyo ng Camarines Sur. Meron pa po kaming uh, kasabay galing sa uh, Camarines Norte and uh, yung mga L G Us. So napakaganda po yung training na yon na kung saan tinuruan kami kung paano mag-culture, uh, mag-hatch ng mga fingerlings ng uh, hito, African uh, catfish, at kung paano uh, alagaan para maibenta sa palengke. So yun pong training na yon ay ina-adapt ko na dito sa aking farm. At uh, nakita ko na kasi nung umpisa trial and error.
Eh, maraming pagkakamali pag ganon. Pero kung may nagtuturo na expert galing sa B F A R, ay magaguide po kayo. Katulad sa amin, sila po ay pumunta mismo dito. After our training sa Tabaco City, nagpadala pa ang B F A R ng uh, representative technical uh, personnel para mag-assist dito sa amin sa farm. At dito sila nag-stay for almost uh, five days hanggang sa actual naming maisagawa ang uh, catfish uh, production or hatchery, yung pagpa-breed, yung pag-induce ng African uh, catfish. Ako po ay nagpapasalamat sa B F A R sa walang uh, humpay na tulong nila na ibinibigay sa amin. So hindi lang po ito mabenefisyuhan, pati na rin yung kasamahan ko sa kooperatiba. Kasi isi-share din ko sa kanila yung uh, mga natutunan ko, at itong farm na ito ay makikita nila yung mga techniques, yung mga ibinahagi ng B F A R para alagaan ang hito at pati na rin ang tilapia. Yung pag-alaga po ng hito, katulad ng uh, pag-alaga din ng baboy or ano pa man na mga sa pagsasaka, uh, natural lang po na merong problema, mga challenges, lalo na kung ikaw ay nag-uumpisa pa lang. So, isa sa mga challenges sa hito, una yung, yung weather natin. Palaging tag-ulan, pag hindi ka prepared, hindi mo na-anticipate yung maging epekto sa pond mo, ay uh, marami ang mamamatay. So, isa rin po yan ang dapat paghandaan natin na kailangan na uh, yung pond natin ay hindi abutin ng baha. Tapos yung pag-alaga, hindi ko rin po uh, alam dati yung paano ang uh, pagpapalaki ng fingerlings. May mga teknik po yan na ibinibigay, tinuturo ang B F A R. So ngayon po ay uh, dati, very challenging. Very challenging. Makikita mo lang sa YouTube. Uh, yung YouTube naman, hindi mo matatanong kung meron kang gustong malaman. Pero kapag nandito sa'yo, sa harap mo, katabi mo, yung mentor mo galing sa B F A R, ay matatanong mo at matuturuan ka kung anong dapat gawin mo at maikukorek ka. So yung mga challenges po na ikakaharap mo uh, sa catfish uh, production ay uh, iyan po ay ma-overcome because of help coming from uh, the appropriate government agency, which is uh, B F A R.